Hello mga idol, maayong adlaw diay kaninyong tanan diha no. So ingon ani basad mo magluto og taong kanang ginataan. So wa koy idea kung unsa ang pagluto, basta giingon ani ra ni na siya nako, gihiwa-hiwa, then gahiwa kog lamas, kining sibuyas bombay og ahos. Nya nahinumdom ko sa una kay ang katong basta ginataan nga taong kay kuan man kaning isugba man to, libot niya suka niya. Kani karon kay ako-ako ra gyud ni siya, bahalag unsa unsa kay labas ani. So kani nagpainit nako og mantika, then gilunod nako ang kining sibuyas bombay na diretso mas bombay. So mao na siya, basta minana na siyang lamas, ako nagilunod tong taong talong dai talong. So pagka kuan ana ako nag-ukay-ukay, then pagka aksyon nagluto ako na siyang gibutangan og gata, then mao na siya, ako na siyang gipa kuan na kanang mobukal, then luto na. Basta oh, mao na siya, naluto na, then ako gi-transfer sa sudlanan. Yung mao na na siya. Nakasuway basad mo ingon ani basta pagluto. Comment daw be kung mao ba ni akong gibuhat.